Si Delia. Ito si Delia. Isa siyang babae. Dalaga na siya. Kaarawan niya ngayon. Bago ang kanyang damit. Pupunta siya sa simbahan at magdadasal. Magpapasalamat siya sa Diyos sa buhay na bigay sa kanya. Naunawaan mo ba ang binasa? Subukan mong sagutin ang mga tanong. Sino ang dalaga? Si Delia, tama. Ano ang ipinagdiriwang ni Delia? Ang kaarawan niya. Tama. Saan siya pupunta? Sa simbahan. Tama. Ano ang ipagdarasal ni Delia? Magpapasalamat siya sa Diyos sa buhay na bigay sa kanya. Tama! Mahusay! Nasagot mo nga ang mga katanungan. Ipagpatuloy ang pagbabasa sa iyong aklat.